Ayan. Hello! Welcome to my channel, Liza Belarmino. Ayan ang inyong modra.
Lakas ng tuloy.
Umpisa na naman tayo sa pagluto-luto sa ating kusina. Trabahong ina. Ayan. Painitin lang natin yung ating mantika. Ayan, lagay natin ang bawang. Imikos-mikos na yan. Oh. Walang magawa. <laughs> Bawang. Kayo ba? Ako, inuuna ko talaga yung bawang, no? Yan ang inuuna kong igigisa. <clears throat> Bago ang ating sibuyas. At yun, sama-sama na doon, no? May luya, may sili, sibuyas, bawang. Huwag na kayong magtaka, no? Ganyan lang talaga ang gamitan natin ng mga rekados. Paunti-unti lang dahil wala namang binago ang presyo. Nung nakaraan, mura, no? Pero biglang nagtaas na naman. Ayan, ilagay na natin yung ating gabi. Maglalaing tayo, guys. Pinakuluan ko pala yan siya. Pinakuluan muna natin yung ating dahon ng gabi, no? Ayan. Basta, ayan na yun. Pinakuluan natin, tapos tinapon natin yung tubig. Ang purpose nun, para daw hindi kumati. Ako naman, talagang pinakuluan ko kasi gusto ko mawala yung ano. Kasi di ba binilad-bilad natin, nagkakaroon din siya ng alikabok. Eh, hinugasan ko muna siya nung bago ko ibilad, hinugasan ko yan bago ko nilinis, no? Kaya lang diskontento pa ako, kaya pinakuluan ko muna siya para matanggal yung kung ano man yun, maalikabok ba o ano. Kaya ganon. Pero natesting ko naman na nang hindi pinapakuluan, hindi naman siya kumati. Depende lang siguro yun sa gabi o sa pagluto.
Sus, wala man laman tong magic.
Ko alam. Pero ang tingin ko talaga nasa gabi. Kasi minsan nagluto ako yung gabi din. Kulay ano yun? Yung kulay medyo, parang hindi ganyan, kulay green kasi yun eh. Yung parang light lang na pagka-green. Kumati talaga. Kumati. Hindi yung sinasabi na halukayin mo kakati. Hindi. Ayan, nahalukay-halukay ko naman yan. Hindi naman yan kumakati. Pero ano yan eh, yung gabi na ano, Palawan. Ayan, mga kulay green. Maganda talaga siya, subok ko na. Ayan, ilagay natin yung ating kuko mama. <laughs> Kumama na gata.
At napakamahal ng niyog ngayon guys. Ang pinakamura niya ay 40, ano?
Lagyan natin ng tubig.
Kung bili ka ng ganyan, magkano lang yan? 30 plus lang. So, dyan ka na lang. Ganon din naman eh. Ganon din naman, iluluto mo rin naman. Hindi mo naman ano eh. <sighs> Di ba? Mas tipid yan kaysa doon sa yung kakayurin pa. Pero mas masarap naman talaga sana yun. Kaya lang wala eh. Lagyan natin ng tubig yan, no?
Alam niyo yun?
Konti. Kasi hindi pa natin yun inubos.
Kim, narinig mo, Kim?
Kilalahati lang muna natin yun mamaya.
Kim?
Saka natin lagay yung iba.
Kim!
Takpan ay ano.
Saglit lang.
Pang ano. Maglagay tayo dyan ng ating pampalasa.
O, sarap yan.
Ay, yung kalahati yun guys.
Sa magikan.
Yung pang ano na. Yung last na na ano.
Palambutin pa natin ito kasi hindi pa ito malambot.
Pampalapot.
Tanggalan lang natin itong ano.
Lutuin muna natin yung gabi natin bago natin yun ilagay. Yung pinaka kakanggata, kumbaga. <laughs> Kakanggata.
Diba?
Pero parehas lang naman yun. Kaya lang lagyan ko ng tubig yan una.
Takpan.
Ayan na. Oh, ayan. Kumukulo na. Mas luto na yan.
Ay, ayan.
May laman kasi yan, kaya medyo inano natin.
<laughs>
Oh. Naglagay pa pala ako dyan ng ano, sahog. Dilis yung sahog natin.
Nilagay natin itong ating
At wala tayong pambili ng baboy.
dilis.
Ginto. <laughs> Ang hirap bilhin pag wala kang ano, tamang budget talaga.
Ay! Ayan, 20 pesos na good.
Kailangan may budget kapag bumili ka ng ano nako.
Na tayong pambili ng ano,
Diyos ko, pag bumili ka ng halagang 100, alam mo ba yun? Kakaperanggot lang.
karne. Mas masarap to pag may taba-taba.
Pahalos pang isang tao lang talaga. Yung 100 mo na ano, bibili ka halagang 100. Parang pang isang tao lang.
Saglit! Pa natin.
Ayan, takpan natin muli. Asus, ayan na.
Ayun!
Halukay ulit. O, napapansin nyo, panay ako halukay.
May ano tayo.
Diba? Kung makati, ayan, tinitesting ko kung luto na yung laman.
Customer ha. Ay, malambot na.
Importante talaga yung lutong-luto. Siguro kung hindi lutong-luto, pwedeng kumatay. Ayan, may chicharon tayo guys.
Mayroon tayong chicharon.
Chicharon at dilis ang ating sahog.
Chicharon lang, kaya wala tayong pambiling karne.
Chicharon na lang dahil yun ang kaya.
<laughs>
Halagang 25, ayan.
Ginintuan.
Mayroon ka ng pork.
Karne pa rin ito.
<laughs> Pork chicharon.
Chicharon na nga lang.
Ayan. Okay na yan. Hindi na tayo maghanap.
May karne.
Pwede nga lang yung dilis lang eh. Kaya lang yung mga anak ko ayaw kasi ng ano.
Sino?
Ayaw ng dilis ay nako.
Bangsoy?
Alam mo, halos yung sahog lang naman ang kinukuha nila dyan.
Sino yun?
Okay.
Ayan. Masarap din naman yung chicharon. Lalo sa munggo, di ba? Okay, try ko din dyan. Pwede din daw yan sa ano, ampalaya.
Ayan.
Diba yung igisa mo yung ampalaya na may itlog?
Ayan natin yung ating ano.
Ayan, pwede mo siyang lagyan din daw niyan, pero hindi ko nasubukan. Ayan na guys, yung pinakahuli nating ano, yung kalahati.
Ito lang.
Ayan, di ba? Kasil ko na yung ating gabi.
Ayan.
At ang ano lang natin yan, yung lumapot na talaga siya.
Solve na ang ulam.
Bagay, malapot naman talaga yan. Ayan, kung nakikita nyo, luto na, di ba? Lulutuin na lang natin dyan yung gata. Yung chicharon naman, okay naman na yan. Luto naman na. <laughs> Parang init na lang siya, no?
Agoy, kainit.
Yung gata na lang natin, ang ating, oh, diba?
Ang lo-lo-lo-logoan.
Inalugan pa natin yung ating lagayan ng gata.
<laughs> At lagyan natin ito para may pork.
Pork cubes. Diba? Maglalasang baboy talaga yan dahil may pork cubes.
Lasang pork.
<laughs> Lasa. Pero wala kang mga ta na baboy. Ayan.
Ano yun? Wala na.
Oh. Grabeng halokay. Kung sa pagluto, sa paghalokay, yung sinasabi nila na kumakati, malabo yun. Kasi tingnan mo naman ako, no?
Buti niyan pumasok sa kwarto.
Panay halokay. Imikos-mikos yan. Ganyan ako magluto. Kaya kung, eh di sana, di ba, kumate. Yung kasabihan kasi nila, marami, marami mga sinasabi na huwag ka daw magdaldal, huwag ka magsasalita habang nagluluto ka niyan dahil kakati talaga, mangangagat.
Grabe man.
Na.
Anghang.
Minsan nagdadaldal ako dyan eh. Ay, di lang minsan talagang di mo maiwasan na magsalita sa ganyan nagluluto ka. Kung yun ang pagbasihan ay talaga naman. <laughs> Laging makati ang luto ko pag yun ang pagbasihan.
Papasok. Lagyan natin ng konting suka.
Dahil di ko maiwasang magsalita. Ay, nako.
Para hindi mapanis agad.
Lalo na kung ano, yung iba-vlog mo siya na gusto mo na hindi mo na kailangan mag voice over.
Ay, shit. Ano yan?
Ayan, nilagyan natin ng konting suka guys, no? Iwas, ano yun, iwas panis. Ah, di ba? Medyo tatagal kasi yung ano mo, ulam mo guys. Kahit ano, basta ano. Pwede rin sa kanin, lagyan mo ng mga isang kutsara. Lalo na minsan, di ba, panisin pag nagluto tayo ng kanin.
Grabe, init. Kumaon, no?
Yung sobrang init ng panahon. Or di ko alam kung talagang sa bigas yun, no? Na panisin, di ko alam.
Matias.
Basta may time talaga na panisin, mabilis lang ang ano, <clears throat> mabilis lang yung kanin na mapanis, nagpapawis.
Aray, ano ba nga pusa ay?
Lagyan mo siya guys ng ano, mga isang kutsarang suka.
Hindi siya ano, hindi siya napapanis.
Haluan na lang natin.
Lagi magsaing ka sa umaga, ayan.
Malapot.
Parang ganyan lang, lagyan mo siya ng onti. Yung mga ulam natin, no? Pwede naman talaga lagyan, unti lang. Gusto mo lang na iwas panisin agad. Yung ano, <laughs> lalo na yung may kamatis, di ba? Pag may kamatis tayo na, yung niluluto natin na may kamatis, madaling mapanis yan.
Takpan.
Pwede mo rin lagyan yun.
Uy, kainit nagkinabuhi ah.
Mga isang kutsara. Ay, depende sa dami ng ano, halimbawa sabaw, no? Depende. Kung madami ang sabaw, depende na sa'yo. Ayan guys, luto na yan guys, oh. Ayan, gumawa na lang tayo dyan ng <laughs> alam nyo na. Ayan, luto na ang ating, ayan, di ba? Mukhang masarap. Masarap talaga yan. Hindi lang mukha. <laughs> Masarap yung laing na yan. Yung lalo't wala kang maramdaman na kung ano-ano.
Tumulaman, lumambot na ba to?
Ayan. Hello kay ka pa din.
Hala, gana.
Tikman natin yan.
Daw ba, testing.
Ayan ang mga chicharon natin.
Uy,
Kitang-kita pa. Oh, kung ano na lang.
tigas pa man.